Good morning everyone. Tayo ay maglalakad at bibili ng shawarma. Shawarma, shawarma. Dito tayo maglakad. Dito po kami at may bibilin. Lalakad kami. Hello, hello everyone. Shout out po sa lahat na manonood. Salamat. Ay, lalakad tayo, papunta tayo na Maghateer. At nagpapabili ng shawarma.
Oo.
Shawarma pa mo.
Mga inday, kung naghahanap kayo ng shawarma, ito ang pinakamasarap na shawarma dito sa
Lakad-lakad. Shawarma para ng buhay. Dito lang yan sa Kuwait. Shawarma pa natin. Shawarma. Yan po ang Farwaniya area. Dito tayo maglakad. Sa gawi po dito. Ayun. Yan po ang kahabaan ng Farwaniya. Dito na po tayo malapit sa Maghateer. Ayan po ang way, main road. Ito na po ang Maghateer. Yan, Maghateer Mall. Thank you sa lahat. Suporta at manonood. Dito na po tayo sa Maghateer. Tatawid na tayo. Ha? Dito? Tatawid na tayo mga viewers.
sa Bikas.
Salamat. See you tomorrow. See you next time.
Ito sa sa Bikas yung ano, turo mo.
Hanggang dito na lang ang aming Sabikas.
Yan, sa Bikas ang pinakamasarap na shawarma dito sa Farwaniya.
Oh. Shawarma. Bye-bye. Shout out to everyone. Bye.